Posibleng pumalo sa one hundred seventy thousand ang pasahero ngayong araw sa P I T X. Siniguro naman ng terminal na handa sila sa muling buhos ng tao matapos ang New Year. May live report si Bien Manalo. Bien?
Tuloy-tuloy at uh, walang patid ang pagdating ng mga pasahero dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Ngayong araw yan na uh, ang karamihan ay uh, balik trabaho na. Katunayan, ayon sa pamunuan ng P I T X, uh, inaasahang aabot sa one hundred sixty thousand hanggang one hundred seventy thousand ang bilang ng mga pasaherong darating dito sa terminal simula ngayong araw at inaasahang madaragdagan pa iyan sa mga susunod na araw. Nakatakda sanang bumiyahe patungong Tanauan, Malinao, Albay si Linda Balili noong December twenty-nine. Pero dahil sa hindi inaasahang pangyayari, na-adjust ang kanilang biyahe noong December thirty-one at nakarating sa kanilang destinasyon ng January one. Ayon kay Nanay Linda, naging mabilis naman daw ang proseso ng kanilang pagbili ng tiket kahit pa mas pinili niya ang maging chance passenger.
Madali naman po kami nakabili ng, nagpa-reserve po kami ng ticket ng thirty-one. Kaya lang wala nga pong bus na babiyahe po ng thirty-one. So, auno na po kami nakabiyahe, nakaalis.
Ang balikbayan naman mula Sweden na si Celeste Uborn, mahigit limang taon nang hindi nakakauwi sa kanyang hometown sa Naga City sa Bicol dahil sa pandemya. Kaya ngayong inalis na ang COVID restriction ay nakauwing muli si Celeste sa Naga kasama ang kanyang asawang Swedish national.
Nagbakasyon po sa family ko. Nag-spend ng holiday with my family. Okay naman po kasi yung family ko yung nagbili ng reservation namin. Online po yung reservation. Okay naman.
Ayon sa pamunuan ng P I T X, inaasahang nasa one hundred sixty thousand hanggang one hundred seventy thousand ang bilang ng mga pasaherong darating sa terminal simula ngayong araw. At inaasahang madaragdagan pa ang bilang na ito sa mga susunod na araw na ang karamihan ay balik trabaho na. Ayon pa sa management, inaasahan din na malalagpasan ang target na two point five million na foot traffic sa P I T X simula December fifteen hanggang January five. Sinisiguro naman ng mga driver na nasa maayos na kondisyon ng kanilang sasakyan maging ang kanilang kalusugan para sa ligtas na pagbiyahe.
Unang-una ginawa namin yung P M S, yung check ng makina, brake, gulong, at yung mga sakyan lahat para ligtas yung pagbiyahe namin papuntang dito sa Maynila. Yung pagkalusugan namin, bali, check pa rin namin para at least Fit to work yung biyahe namin papunta dito.
Patuloy din ang pamunuan ng P I T X sa pagpapaigting ng seguridad sa terminal.
So sa arrivals natin, meron pa rin tayong metal walkthroughs, no? Just to make sure yung ating mga pasahero ay safe, na walang dalang sharp objects or flammable items, definitely. At the same time, dito naman, meron pa rin tayong deployment and of course, roving K nine units.
Mahigpit pa rin ang paalala ng pamunuan sa mga pasahero kaugnay sa mga hindi dapat dalhin. Kabilang dito ang deadly weapons, flammable materials at poisonous and radioactive substances.